Alam nyo, nakakalungkot lang kasi yung ginawang flood control sa ibang bansa ikinumpara dito sa ginagawa na flood control dito sa Pilipinas. At makikita nyo sa video na ang ginagawa ng Pilipino ay napakatipid. Bakit? Talagang tinipid. Bakit? Walang kabakal-bakal. Putik pa, tapos yung tinatapalan lang ng semento. Ang galing ng engineering. Ang galing ng engineering ng Pilipinas. Samantalang doon sa kabilang, sa ibang bansa, ang makikita mo talaga, punong-puno ng bakal, malalaki pa ang bakal sa pagkakagawa ng flood control project. Pero dito sa Pilipinas, isipin nyo guys, isang kilometro, and that is 1 billion pesos ang budget sa isang kilometro. Pero walang bakal, guys. Ang galing talaga, nakakatuwa. Nakakatuwa na nakakainis. Bakit? Kasi kapag umulan yung flood control na yon, ay tiyak malalaglag yon, yung ano na yon, yung ginawa nilang semento, yung semento nila, di ba? Kasi nga walang bakal. Ay nakakatuwa, di ba? Nakakatuwa. 1 billion, walang bakal. Saan kaya dinala ng mga walang hiyang kontraktor na yon ang pera ng pondo ng Pilipinas? Mahiya naman kayo. Tingnan nyo, panoorin nyo.
Kahit na po siguro kawayan lang, wala yan eh. Tingnan-tingnan po ninyo. Wala pa po tubig ito. This supposed to be, siguro medyo river po ito eh. Tatagal po ba ito, Secretary? Itong ganito?
Hindi siguro, Your Honor. I think this is a failure of the structure in itself.
So, dapat wala nang siguro. Tsakin mo. Tatagal ba ito?
Hindi po.
Alam po niyo kung saan ito? Kayang-kaya naman po ninyo ma-identify. Asan po yung mga district engineers niyo para wag na po sabihin kung kanino galing yan. Kasi malalaman din po natin yun eh. Ayan po, ang kaawa-awang ng revetment. Meron pa pong nota dyan sa nagbigay sa akin.
Grabe mga kababayan, ano? Ang tindi po nitong nakikita po natin. Ganito lang pala ang ginagawa nila dyan sa mga flood control projects, mga kababayan. Ito, panoorin pa po natin isang video, no? Ho? Ito pa.
Palitada lang. Diyos ko po naman, billion yung mga gasto dito or budget. Tapos ganyan lang, palitada. Anong klaseng flood control na yan, oh? Tingnan nyo, pinapalitadahan lang. Diyos ko po naman. Ayan, oh.
Ayan guys, tingnan nyo naman.
Mga kababayan,
Ginagawa dito sa Pilipinas.
ito ang dapat talaga sana mangyari. Kaya lang, mga kababayan, hindi po ito dito sa ating bansa. Panoorin lang natin itong video na ito, mga kababayan.
Hindi yung binubuhos na lang ng walang kabakal-bakal. Mga kalahi, tingnan nyo sa ibang bansa oh. Ganito dapat mga kalahi ang tamang pagre-riprap oh. Kitang-kita nyo naman mga kalahi na talagang napakadaming bakal nito. Ito mga kalahi, yung makakaasa ka na napakatibay talaga. Dapat ganito yung ginagawa dito sa Pilipinas. Hindi yung binubuhos na lang ng walang kabakal-bakal.
Diba guys, napanood po ninyo? Ang tindi ng engineering ng Pilipinas. Ang galing ng mga contractors. Bakit? Walang bakal sa Pilipinas. Diba? 1 billion ang budget sa isang kilometro, pero walang bakal. Ganun katindi ang Pilipinas sa korupsyon. <laughs> Nakakahiya kung ikumpara sa ginagawa doon sa ibang bansa. Kaya talaga pagka, alam nyo mga mahal na kababayan, sana talaga yung mga corrupt na mga officials na dyan, alisin na yan talaga, sibakin na yan sa pwesto, walang naitutulong yan, nagpapayaman lang sa sarili nila. Hindi naaawa doon sa mga nagiging nasalanta ng bagyo, ng baha, ng walang mga puso yan. Ay, mga ganyan dapat talaga. Eh, binibitay na yan. Di ba? Di ba? Nakakainis eh. Nakakainis lang. Nakakainis. So hanggang dito lang muna mga mahal na kababayan. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana matuto tayong pumili ng mga ilalagay natin sa pwesto. Yun talagang makakatulong. Eh, yung tingnan nyo. Nako. Pira-pira na lang ang lahat ng bagay. Pira-pira na lang talaga. Nako.